Hindi, hindi marunong magtagalog? Hindi. Ano nangyari sa ba?
Ano ti napasamak ken daytoy kudil mo?
Hmm, Wala.
Na nasunog daw.
Nakakaawa siya mga kapatid. No? Ay grabe mga kababayan. Talagang ano oh, nag, nag, nababakbak na. Hindi rin kasi siya nakapag-aral mga kababayan kaya hindi siya nakaintindihan ng Tagalog. Hirap po siya magsalita, no? May pera kayo dyan, ate? Wala. Anong pagkain nyo kanina, tanghalian? Anong ulam mo? Tara na.
Sukal na dito. Sukal na ito. Ha? Saan ba ito?
<laughs> Dapat may jacket tayo. Saan ang daan? Asan na yung mga kasama natin?
Baka maligaw tayo nito pagbalik.
Nasaan po kayo? <laughs> Ang bilis nila maglakad eh. Ayun. Ala. May tubig na. Oy, ingatan nyo yung camera, baka malaglag. Bakit dito?
At si J C magaling umakyat ng puno to eh.
Oo, ayan oh, may buko.
May buko eh. Oh.
Oh, mamaya, yari yan. Tao po. Hello ate. May kidaan. Kumusta po kayo dyan? Sino kasama mo dyan? Ha? Yeah, bahay kayo dyan? Ay, bahay nyo yan? Pwede makipagkaibigan? Anak mo yan? Yun. Asan asawa mo? Nasa trabaho. Pwede ba ako pumasok? Ay, salamat. Ay, hello baby. Hindi po ako kaaway, kaibigan po ako. Ilang taon na yung anak mo? Ha? Ilang taon na? Uh, hindi, hindi marunong magtagalog? Hindi. Anong pangalan mo? Name?
Jessica.
Jessica. How old are you? Ilang taon ka na? Pila ka tuig? Bisaya yun eh.
Seventeen.
seventeen ka na. Ilan anak?
Dalawa po.
Dalawa. Asan ang asawa mo?
Dun sa trabaho.
Nasa trabaho.
Batang ina.
Ha?
Batang ina.
Batang ina, seventeen years old. Dalawa na anak. Ilang taon ka nung nag-asawa? Uh, si ate, pwede isama natin si ate. Ate, dito ka ate. Translate tayo. Ah, si nanay. Ah, ito na lang, si ate na lang. Ayan. Si ate, anong pangalan ni ate? Upo ka ate. Ayan. Ilang taon siya nung nag-asawa?
Ano tawa mo ka na di nag-asawa ka?
Kinse.
Ah, fifteen.
fifteen daw.
So, fifteen years old ka nag-asawa. Anong trabaho ng asawa mo?
Anak ano obra nila kay mo?
Hindi kamuwi na.
Ana ti obra nila kay mo kano?
Taltalon.
Nag nag ano daw ng palay.
Ah, sa bukid. Mm. So, yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Isa na naman bahay ang uh, natagpuan natin dito. Uh, dadaanan lang sana namin, pero napansin ko si ate na may kakaibang kondisyon yung kanyang balat, no? Kaya napahinto at uh, ito, pinakakausapin natin. Ano nangyari sa balat mo, ate? Ano nangyari sa balat?
Ana ti napasamak kan dito kudil mo.
Mm, uran.
Na nasunog daw.
Sunog yan? Parang, saan nasunog?
Allergy? Allergy?
Buong katawan na. No, mukha lang hindi. Mat
Nag uh, nag-allergy daw siya, kuya.
hanggang, hanggang katawan?
Mm.
Ba't hindi nyo pa-check up?
Apayan ka naman nagpa-check up.
Lakas mo boses mo, ate.
Wala daw siyang kasamang pupunta, kuya.
Hindi, yung asawa mo sana, samahan ka niya muna. Tilakay mo. Samahan ka niya. Kasi kawawa yung anak niyo, oh. Baby pa. Wala pa yata isang taon yan. No? Kailan pa yan? Kailan pa nagsimula yung sakit na niyo na yan?
Kaano pa nga nag nagadada ito sakit mo?
Ilang taon na?
Abayakin.
Pigsama. Matagal na daw tong allergy na, kuya.
Na, nagsimula lang sa allergy. Pero tingin ko parang lumalala na eh, no? Hanggang sa likod na yan, ate.
Opo.
Ano nararamdaman mo? Makate.
Opo.
Ano yung tinitiis mo na lang? Hmm? Pwede bang hawakan mo ate yung anak niya? Okay lang? Pwede makita sa likod? Sa likod lang pwede? Talikod ka ate. Nakakaawa siya mga kapatid. No? Ay grabe mga kababayan. Talagang ano oh, nag, nag, nababakbak na.
Skin disease.
Oo. Patingin hanggang sa braso ate, huwag mo mamasamain ha. Ay nako. Ni Makati.
Makati po.
Hindi naman nakakahawa.
Hindi.
Ha?
Hindi daw po.
Hindi daw, hindi ba nakakahawa yung ganito mga kababayan? Pero dapat ano, mas maganda mapa-check up sa doktor. No?
Opo.
Paano to? Anong gagawin natin dito? Anong nararamdaman mo? Buti tinitiis mo na lang yung kate. Kasi walang tigil ang kate niya, no? Lalo na pag nakakain ka ng itlog. Ha?
Opo.
Anong hindi pwedeng kainin? Kahit minsan hindi kayo nagpunta sa doktor?
Nagpunta kami.
Nagpunta kayo. Ano sabi ng doktor? Anya kunana, sige sabihin mo kahit Ilocano okay lang.
Ano ko na di doktor kanyam idi?
Kahit Ilocano okay lang. Maintindihan ko naman yung Ilocano konti, hindi lang ako mapagsalita. Sige ading, baka sakali matulungan ka namin.
Aan ka nung mga ma maikatin tanarugit ka ni Jet.
Daram.
Yun.
Hindi na daw matatanggal yan, kuya, kasi marumi na daw yung dugo niya.
Paano yun? Hindi na mawawala yung sakit niya na yan? Pero nagkaanak ka pa.
Opo.
Ilang taon na tong anak? Eh kung matagal na yan. Buti hindi nagkaroon ng ano yung anak, yung dugo ng anak mo.
One year na to, kuya.
O one year na. Kasi buong katawan niya mga kababayan, nagbabakbak na eh. Sa mukha na lang ang hindi. Pero kung magtutuloy-tuloy yan, later on, pati mukha. No?
Noon, kuya, meron pa sa mukha niya.
Ha? Oo, meron na sa mukha. Anong nara, anong pakiramdam na ganyan? Makati ano?
Makati po. <clears throat>
Kaya pala ang lungkot niya. Tapos yung anak mo, dumidede sa'yo. Ayun. Dapat hindi na ano? Dapat hindi na didi. Dapat, dapat ano na?
Bote.
Bote na. Ay, nakakaawa mga kababayan. Saan kayo nagpa-check up? Saan hospital?
Far north.
Hmm?
Yun sa corner.
Matagal kayo sa ospital o check up, check up lang?
Check up lang.
Tingin ko may magagawa pa kasi bata pa siya eh, di ba? Malakas pa yung resistensya niya. Ngayon lang naka-encounter ng ganito mga kababayan, no? Nakakaawa. Kaya nandito ka lang.
Opo.
Hindi ka pumupunta sa bayan? Hindi na. Hindi ko alam mga kababayan kung anong pwedeng itulong natin dito. Hindi ko alam kung anong pwedeng gawin natin dito mga kababayan. No? <coughs> Ate, uh, sabihin mo sa kanya, uh, i-upload namin ang video ito. Baka gusto niyang manawagan para mapanood ng aming mga followers. Kahit Ilocano, Tagalog, paghalo-haluin niya, lakasan mo lang yung boses mo. Baka sakali may makatulong sa iyo. Okay, explain mo.
Baka kayat mo kano ti <coughs> i-video da ka kano nga no kay anan agpatulong ka. Barang adda kano pa ti may tulong da kan detoy sakit mo. I-video da ka.
Hindi, hindi rin kasi siya nakapag-aral mga kababayan, kaya hindi siya nakaintindihan ng Tagalog. Hirap po siya magsalita, no? No? Sige ate, may panawagan ka? May gusto kang sabihin? Pwede po.
No da kayat mo ibaga ta matulungan da ka.
Hmm?
Wala daw.
Wala daw.
Mahiya.
Huwag kang mahiya ate. Ha? Laban lang. No? Hanggang saan ang napag-aralan mo, natapos mo?
Grade one lang.
Grade one. Lahat ng napupuntahan ko dito mga kababayan, basta naka-grade one, tapos na. No? Okay na. Kaya ang hirap. Kaya pala nandito kayo sa pinaka-sulok, no?
Opo.
Ano oras dating ng asawa mo? Sana makausap natin yung asawa mo. Huh?
Hapon na yun.
Hapon pa dating asawa mo.
Opo.
So pagdating na asawa mo, may pera naman.
Opo.
Parang ganun lang yung routine ng buhay dito, no?
Sila yung ano nandun sa ano.
Isang araw, isang, ay ano, isang araw pera, yun na yun. Napakahirap naman. Ang ano dito mga kababayan, yung anak niya na isang taon, dumididi pa sa kanya, eh kung nasa dugo na yan. So ibig sabihin, possible, yung dugo rin ng nakakuha rin.
Nakakuha rin.
Kawawa yung bata, no? Tapos dumididi pa, dapat bote na lang. Pero sa kahirapan ng buhay mga kababayan, laban. No? May pera kayo dyan, ate?
Wala.
Wala. Anong pagkain nyo kanina, tanghalian? Anong ulam mo?
Karning manok pa.
Karning manok. Mm, buti may karning manok, no? Mamayang gabi, anong ulam?
Ano si Dayo kano no rabi eh.
Dam. Iti dalim.
May tira pa daw silang karne ng manok.
Mm, okay. Pero walang pera.
Wala.
Bagas, meron pa?
Meron pa.
Meron din. Mm, ayun, meron. Buti masipag yung asawa mo, ano?
Opo.
Ano sabi ng asawa mo dahil ganyan ang sakit mo po?
Anak, ano ko na nila kayo mo kadeta sakit mo.
Nagatil ko na na.
Tinatanong daw niya kung Makati.
Hmm, tinatanong ng asawa mo. Ano sabi mo?
Anamat isong bat mo no kwa.
Well, nagatil nga rin.
Oo, Makati nga sabi daw niya.
Makati talaga. Oo, yung ganyang sakit talagang walang tigil ang kati, ano? Hanggang maging immune na lang.
Pag pag ano, pag kinakamot eh may dudugo.
Ah, pag kinakamot, dudugo. Oo, magsusugat-sugat. Nangangaliskis na eh, no? Pati ako nangangati tuloy. No? Ah, si ate, anong pangalan mo ulit, ate?
Jessica po.
Jessica. Si Ate Jessica. Bagamat medyo hirap ang inyong lingkod mga kababayan na may pag-usap dahil po hindi siya nakaintindi talaga ng Tagalog, hindi rin siya nakakapagsalita. Pero nakakaawa yung sitwasyon nilang mag-ina. Oo, dahil sa edad niyang isang taon, ang sakit po ng nanay is mahigit isang taon na, matagal na daw. Hanggang sa pagbubuntis, hanggang ngayon, dumidede yung bata sa kanya. At uh, nagpa-check up naman na daw sila, sabi ng doktor, hindi na raw mawawala kasi nasa dugo na. Hindi ba pwedeng palitan ng dugo? Yung malinis na dugo?
Ayun ang tingin ko po, Dad. Kukunan siya ng dugo para mag-refresh uli ng panibago yung dugo niya.
Dialysis, ganun. Iba naman yung dialysis.
Iba po yun.
Sana madala sa ano, no? Kasi bata pa eh. No? Ate, no? Pasensya ka na, hindi rin ako nakakaintindi ng Tagalog, no? Pero bigyan kitang konting tulong, ha? Okay? Okay. Hindi ka rin talaga marunong magbilang. Hindi rin. Pero sa pera marunong ka naman.
Opo.
Okay, bilangin mo nga ito kung magkano to. Bilangin mo. Mano amin.
Bilangan.
Di ko ma.
Bilangan ah.
Try mo nga bilangin natin.
Ipadas mo lang ang bilangan. Da bilangan.
One, two, three, four, Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty,
Maano aminan?
twenty-one.
twenty?
Oh.
five, ano, ten thousand, ah? Ayan. Nakakaawa naman to mga kababayan, no? Hindi marunong magbilang, no? Hindi, hindi kaya yung perang bilangin. Pero naintindihan mo naman yung ten thousand, ha?
Opo.
Sana makabili kang gamot mo. Bigay mo sa asawa mo. Kumusta naman kayo ng asawa mo?
Kamusta kayo kano kalakay mo?
May okay lang.
Okay naman. Gaano ka kamahal ng asawa mo?
Kasano nakakano nga ay ayatan nila kay mo? Ha nakakabkabilan.
Haan.
Very good, no? Laban lang ate. Jessica, no? Huwag kang mahiya sa tao, ah. Pag kinakausap ka ng tao, sabihin mo lang kung ano yung nararamdaman mo, ah.
Opo.
Although naiintindihan kita kapatid, huwag kang mag-alala, no?
Opo.
Mga bagay-bagay na ganyan ay naiintindihan ng Daddy Frankie. Ako lang talaga yung naawa sa kalagayan ninyo. Bukod sa nandito pa sa liblib na lugar, malayo sa ospital, malayo sa paaralan, hirap ng buhay, tapos nabigyan pa ng napakahirap na pagsubok. Pero lagi ka lang magpipray kay God, no?
Opo.
Si God lang nakakaalam.
Opo.
Hindi ibibigay ni God kung hindi natin kayang lagpasan. Bawat pagsubok na ibinibigay niya sa atin ay mayroon siyang dahilan. Okay?
Opo.
Lagi kang magdarasal kay God, ha?
Opo.
Anong sasabihin mo na nakatanggap ka ng blessing sa araw na ito?
Salamat po.
Okay, laban lang. Nagpipray ka ba kay God?
Opo.
Very good. Sige, no? Sabihin mo na lang sa iyong lakay na nagpunta kami dito. Ako si Daddy Frankie, ah? Mga kaibigan ninyo, kapatid ninyo, no? Okay, salamat. Ate, thank you so much, ah. Explain mo na lang sa kanya yung sinabi ko sa kanya lahat para maunawaan niya, para hindi siya natatakot, no?
Opo.
Wala kaming masamang intensyon. Gusto lang namin mapag-abot ng kaunting tulong, kaunting uh, kasiyahan sa mga kababayan natin dito sa bundok. Okay?
Opo.
God bless.
So yun mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, hindi kami magkaintindihan masyado dahil hindi siya marunong, naka, hindi siya nakaintindihan ng Tagalog. Pero alam ko mararamdaman niya yung pagmamahal natin sa kanya. At nawa po, tulungan niyo ako mga kababayan ipag-pray na sana malagpasan niya yung sakit ng kanyang pinagdaraanan para sa kanyang anak. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, bago po lisanin ng bago po lisanin ng inyong lingkod ang uh, lugar na ito, ito po ay Barangay Sumigi, Luna, Apayao. Lalong-lalo na po na sa nakasakop sa ating barangay captain dito. Ako po ay magpapasintabi sa inyong lahat mga kababayan, mga kabarangay. Si Daddy Frankie po ay walang masamang intensyon bagkos na masyal lang po sa ating mga kababayan. Kaya sa barangay captain, pangalan po ay Captain Arturo Ballesteros. Shout out po sa inyo at mabuhay po kayo, Sir Cap. Maraming maraming salamat po. Ayun. At uh, nakapasyal po ang inyong lingkod dito. Naway sana makabalik pa po kami dito para makumusta pa natin si Jessica. No, Jessica, loobin sana ng Panginoon na makabalik kami dito. Ayan. Magandang uh, buhay, magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan. Napakalaking bagay po. At uh, ayan mga kababayan, mayroon lang po akong uh, kaunting uh, paalala. Baka may bago pa lang po sa aking channel, inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel. At mayroon po kaming premiere tuwi, tuwing seven oh eight ng gabi para lubos ninyong makilala ang inyong lingkod at makita ninyo yung mga programa namin. Maraming maraming salamat, magandang gabi, and mahal ko po kayong lahat. Thank you po.